Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Pebrero 23, 2025. Ngayon, ang universo ay nagkakaloob sa iyo ng isang natatanging pagkakataon upang magnilay-nilay at pagtuunan ng pansin ang iyong likas na alindog. Ang iyong natural na kagandahan at kaakit-akit na ugali ay tila lalong namumukod at nagbibigay daan upang magningning ka sa harap ng iba. Sa araw na ito, ang iyong presensya ay maaaring magdulot ng mas malalim na pagnanasa at pansin mula sa ibang tao, at tila nakakaakit ng positibong enerhiya mula sa paligid mo. Habang tinatanggap mo ang aspetong ito ng iyong pagkatao, maglaan ng oras upang magmuni-muni kung paano ito nakakaapekto, hindi lamang sa iyong mga relasyon, kundi pati na rin sa iyong mga pag-isip at mga aksyon sa buong araw. Ang pagiging kaakit-akit mo ay hindi lamang nakabase sa pisikal na anyo, kundi pati na rin sa iyong kakayahan na magbigay ng positibong enerhiya at magpakita ng malasakit sa mga tao sa iyong paligid. Kaya't ang iyong alindog ay may malalim na epekto sa mga relasyon mo sa iba, at ang bawat hakbang at desisyon mo ay may malaking papel sa kung paano ka tinitingnan at nakikilala ng mga tao. Sa ganitong paraan, ang iyong inner beauty ay tunay na nagiging isang mahalagang aspeto ng iyong pagkatao. Habang ang buwan ay nasa Capricorn, ang tema ng self-control at disiplina ay magiging sentro ng iyong mga karanasan. Ang iyong likas na kagandahan at alindog ay magdadala ng magaan at masayang ugnayan, ngunit mahalaga na mapanatili mo ang iyong disiplina at kontrol sa mga ganitong sitwasyon. Ang iyong ugali ay maaaring magdulot ng magaan na usapan at biro, subalit may mga pagkakataon na mas mataas ang kalidad ng relasyon kapag pinipili mong maging mas malalim at mag-isip ng mas maayos. Maglaan ka ng oras upang lumikha ng mga pag-uusap na magpapataas sa kalidad ng iyong mga koneksyon, kaysa sa mga simpleng palitan ng saloobin. Sa pamamagitan ng ganitong diskarte, maaari mong baguhin ang karanasan ng iyong araw mula sa isang simpleng kasiyahan patungo sa isang mas makulay at makulay na karanasan.
Ang iyong mga salita ay may malalim na kapangyarihan, at isang magaan na pag-uusap na may malalim na mensahe ay may kakayahang magbigay ng mas makulay na kulay sa iyong araw. Kaya't mag-ingat sa kung paano mo ginagamit ang iyong mga salita, at ang uri ng mensaheng nais mong iparating. Ang araw na ito ay puno ng mga oportunidad upang matuklasan ang mga bagong karanasan na magpapaunlad at magpapayaman sa iyong buhay. Ito ay isang magandang pagkakataon upang maghanap ng mga bagong interaksyon na magbibigay kasiyahan at magbibigay inspirasyon sa iyong pagiging malikhain. Huwag matakot na yakapin ang mga pagkakataon na magdadala sa iyo sa mga hindi pamilyar na teritoryo, sapagkat sa bawat bagong karanasan ay isang pagkakataon upang mas makilala ang iyong sarili at ang mga tao sa iyong paligid. Sa ganitong paraan, magbubukas ang mga bagong pintuan ng mga kaakit-akit na koneksyon at relasyon na magpapaalala sa iyo ng kahalagahan ng genuine na ugnayan. Ang mga pag-uusap na magaan at may kasamang kaligayahan ay maaaring magtulak sa iyong personalidad na magningning ng mas maliwanag, at bukod dito, ang ganitong klase ng interaksyon ay maaaring magbigay sa iyo ng mga bagong pananaw at kaalaman na makakatulong sa paghubog ng iyong mga personal na layunin at relasyon sa hinaharap. Huwag matakot na tuklasin ang mga bagong karanasan, sapagkat dito nag-umpisa ang mga malalaking pagbabago at oportunidad sa iyong buhay. Habang tinatahak mo ang araw, hayaan mong gabayan ka ng steady na impluensya ng Capricorn sa iyong approach sa mga relasyon. Ang pagkakaroon ng balanseng pagtingin sa iyong likas na alindog at ang iyong grounded na pagtingin sa sarili ay magbubukas ng mga pinto para sa mas meaningful na pakikipag-ugnayan. Mahalaga na magbigay pansin sa iyong mga sariling halaga at hindi maligaw sa hangaring magustuhan ng iba. Sa pamamagitan ng pagiging totoo at tapat sa iyong sarili, magkakaroon ka ng mas makulay at mas matibay na karanasan sa pakikipag-ugnayan at makakakita ka ng mas malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong sarili at ang iyong pagkatao ay hindi dapat baguhin upang magustuhan ng iba, kundi tanggapin ito at ipagmalaki. Ang mga tao na nararapat na maging bahagi ng iyong buhay ay ang mga taong mamahalin at igagalang ka para sa kung sino ka, at hindi lamang para sa kung anong imahe ang ipinapakita mo sa iba. Ang universo ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa pag-explore ng mga mas malalim na ugnayan, na tumutok sa mga relasyon na may tunay na halaga at hindi lamang sa mga pansamantalang kasiyahan.
Ngayong araw, ang iyong mga maswerte at makapangyarihang kulay ay dilaw at ginto. Ang dilaw ay kumakatawan sa kasiyahan, sigla, at katalinuhan, habang ang ginto ay simbolo ng kayamanan, kasaganaan, at kaligayahan. Ang pagsusuot o pagdadala ng mga kulay na ito ay makakatulong upang mapalakas ang iyong alindog at magsilbing gabay sa iyong mga pakikipag-ugnayan. Ang dilaw ay magbibigay sa iyo ng kalinawan ng isip at sigla na magpapalakas ng iyong likas na charm. Ang ginto naman ay magdadala ng karangyaan at positibong enerhiya sa iyong buhay na magpapayabong sa iyong personal na karera at tagumpay. Samantalang ang iyong maswerte at makapangyarihang mga numero ay 4, 9, at 1. Ang mga numerong ito ay may kakayahang magbigay ng tamang direksyon sa iyong araw, at ang pagsasama ng mga numerong ito sa iyong mga plano ay maaaring magdala ng mas malalim na mga pagpapala at oportunidad. Isama ang mga numerong ito sa iyong mga gawain at plano, at hayaan mong magsilbing gabay ang mga ito sa iyong personal na pag-unlad at pag-abot ng iyong mga pangarap. Ang isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayong araw ay ang maglaan ng oras para sa pagpaplano ng mga personal na layunin at hakbangin. Tinutulungan ka nitong magtakda ng mga layunin at magpatuloy sa pagtahak sa iyong landas patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang magpasalamat at magmuni-muni sa mga biyaya na natamo mo, malaki man o maliit. I-reflect ang mga mahahalagang aral at karanasan na naabot mo sa araw na ito, at magpasalamat sa bawat pagkakataon na nagbigay halaga sa iyong buhay. Magbigay pansin sa mga simpleng bagay na nagpasaya sa iyo at nagdala ng positibong enerhiya sa iyong paglalakbay. Ang bawat hakbang na iyong tinahak, mula sa mga maliliit na tagumpay hanggang sa malalaking layunin, ay may kahalagahan, at nararapat lamang na purihin ang iyong sarili sa mga pagsusumikap na nagawa mo. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang kasangkapan na magbubukas ng mas marami pang biyaya at kaligayahan sa iyong buhay. Habang nagpasalamat ka sa mga magagandang bagay na dumating sa iyo, magbigay din ng espasyo sa iyong puso upang tanggapin ang mga hamon at pagsubok bilang bahagi ng iyong personal na pag-unlad. Ang bawat pagsubok ay may dahilan at nagtuturo ng mga leksyon na makatutulong sa iyo upang maging mas matatag at mas handa sa mga susunod na hakbang. Huwag kalimutan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang magpatuloy sa paglago at pagpapalawak ng iyong sarili at mga relasyon. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, natututo ka at nagiging mas handa na tumanggap ng mga bagong oportunidad at pagpapala na magbibigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong layunin at misyon sa buhay.
Sa bawat hakbang na ginagawa mo, ang universo ay patuloy na nagdadala ng mga pagkakataon na magpapaalab sa iyong espiritu at magtutulak sa iyo na maging mas maligaya, mas matagumpay, at mas kontento. Ang pagpapalawak ng iyong kamalayan at ang pagtanggap sa mga bagong karanasan ay magdudulot ng mga biyayang hindi mo inaasahan, kaya't magpatuloy ka sa pagtahak sa landas na may bukas na isipan at puso. Huwag hayaang mawala ang magaan at maligaya na pakiramdam ng araw na ito, at gamitin ito bilang pundasyon para sa iyong patuloy na pag-unlad. Ang bawat araw na lumilipas ay isang pagkakataon na magpatuloy sa pagpapalawak ng iyong potensyal at magbukas ng mga pinto patungo sa mas magagandang oportunidad. Ang iyong pasasalamat at pananaw ay magdadala ng mas maraming magagandang bagay sa iyong buhay, kaya't manatili kang positibo at patuloy na magtrabaho patungo sa mga layunin na magbibigay saysay sa iyong pag-iral. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.